The most fearless sports journalist in the country, ladies and gentlemen, make some noise for Snow! Ah, Sir Snow, ito na po. Ito na yung uh, pinakahintay ng marami. At dito na din, uh, i-settle niyo yung beef sa taas ng ring. Ano na po masasabi niyo ngayon?
Ah, na-excite ako at nakakatuwa, no? Sabi nga ni Manny Pacquiao, maraming maraming salamat po sa inyo at kayo nagpunta. Salamat po. Pag ganun lang lagi si Manny. Manny, pag tinapos ko to si Fenequito, next ka na, wishlist kita, ha? Tandaan mo yan, Manny Pacquiao, marami ka atraso sa akin.
Ala. Alright, Sir uh, Fenequito, any opening message before we uh, proceed to this press conference po?
Uh, unang-una, maraming salamat kay Boss Junie. Kung hindi dahil sa kanya, di matutuloy, ha? Mapalabas niya si Snow. Marami gusto magpalabas dyan, ikaw lang nagpalabas, Boss Junie, legend ka. And next, sa Zamboanga Valientes team, kung wala kayo sa Manila, hindi magiging busy si Boss Junie rito para ayusin lahat. And sa lahat ng staff ng Zamboanga, uh, Pauka Sports, yung Lakas Pinoy P H, and mga organizer, maraming salamat sa inyo and supporters. Saka kay Paring Rendon, ha, yung Motivated three x three niya, may team tayo doon.
Okay, so, uh, Boss Juni. Ah, siguro, bouncers, bouncers, uh, this will be their first face-off. Ano, so, bouncers, please uh, keep them at distance. Distance. Pa-excuse lang po, baka madamay po ako. Sir, alright, so please get ready with your cameras. This will be the uh, first official face-to-face of Snow Badua versus Carlos Fenequito. Alright, ito na mga kaibigan. Okay. Okay.
Mike, Mike, so, so ano masasabi mo? Ah, excuse me, excuse me, respeto tayo konti ah. Pero, so ano masasabi mo sa ginawa niya?
Putang ina, kagat ng langgam.
Bouncer, bouncer lang po. Yung mga bouncer lang natin. Bouncer po, bouncer. Pa-assist lang po.
Ano? Uwi ka na! Hoy! Meron pa tayo dito, oh!
Wait lang po.
Let's go! Umiinit ang laban! Pero tapusin natin to sa June one. Relax muna, may press con pa tayo. Let's go! So, so, ah, dito. Relax, relax, relax. Ayusin natin to, ayusin. Ay, bro, bro, bro. Hey! Carlos, Carlos, upo muna. Todo na to! Carlos, upo muna kasi start na tayo sa press con. Diyan, diyan, diyan ka, diyan ka.
Putang ina, nagtatago sa punta ng mga bouncer ng putang ina, oh!
Hindi naman akin to eh. Wala akong pambayad sa bouncer eh. Sarili ko yung bayad ko. Ba't lumalayo ka? Putang ina mo!
Sige, upo muna, upo, wala muna.
Alright, okay. So, itapusin lang po na, alam ko po mainit, pero tapusin lang po natin itong press conference. Tapusin lang po natin.
Hoy! Tangina ba't lumalayo ka? Ano matapang ka po? Fearless! Tangina pito bouncer!
Okay, Boss Julie, request lang. ten seconds lang. Bitawan mo. ten seconds lang. Hindi, okay, walang gloves. Wala nga siyang ipin eh.
Tanga ka eh! Bobo!
Hey, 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 hey!
Isno, bugok!
Hey, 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 hey. Upo muna, upo muna, upo muna. Kuya, paupuin natin para ano, relax. Upo muna. Upo muna.
Tangina mo! Ano, pag ganyan mukha mo? Ah!
Upo muna, upo muna. Relax muna, relax, relax, relax. Grabe yung mga.
Okay lang, di naman nasa pangan libre.
Sige, upo muna, upo muna. Upo muna, relax. Bigyan mo ng tasa, Manila Coffee. Hey, bigyan mo ng tasa, coffee. Tasa coffee para ma-relax.
Nakakatawa yung laban ng kalaban natin. Nagnaputa, traiduran. Mamaya, pag ako ng traidor, abangan nyo.
Eh guys, behave muna tayo, behave. Ah, kami, taga Zamboanga Promoter. Alam nyo ah. So, behave muna.